Binigyang diin ng P N P na hindi sila nagpapabaya sa pagtugis kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy. Sa interview ng R M N Manila kay Major Catherine De La Rey, ang tagapagsalita ng Police Regional Office eleven, sinabi niyang ginagawa ng binuong tracker team ang lahat ng paraan para matunton ang kinaroroonan ng pastor. Giit pa ni De La Rey, naniniwala silang nasa Davao Region pa rin si Quiboloy kahit wala ito sa kanyang mga properties nang puntahan ito ng P N P. Hinala niya, posibleng nagtatago ito sa mga kakilala sa Davao Region.
Nagawa naman po namin lahat, uh, ma'am, para matuntun talaga yung kinaroroonan ni uh, Pastor Quiboloy. At uh, in fact, bumuo din ng tracker team yung uh, Police Regional Office eleven. Hindi naman po kami nagpabaya dun sa trabaho namin.
Mhm.
In fact, yung uh, lima na kasama niya dun sa warrant of arrest ay uh, natuntun agad din namin and uh, sumurrender naman. Yun po ang problema ang kay Pastor Quiboloy. Isipin lang po din natin, marami din po siyang kakilala na pwede din niyang puntahan.
Una nang hinamon ni Senador Risa Hontiveros ang P N P na bilisan ang pagtugis kay Quiboloy dahil kung matatagalan pa at nahihirapan ng kapulisan na matunton ang kinaroroonan niya ay posible raw na mayroong failure of intelligence.